That's my buddy walking around. Walking around the riverside. There. See? Hello, buddy. Hello, buddy. Say hi. Good morning. Where are you going? Hello? Can you wave your hand, please? Yeah, thank you. Thank you very much. Wow, my body is hopping. Are you enjoying the nature?
No.
Are you not enjoying the nature? Why? Say hi. What's that?
Place.
A flies. Oh no. Guys, sabi niya, hindi daw ako sasabay sa kanya. Maybe bag is in the hotel. So, ayan, nasa riverside kami. Hindi ko na siya dadalhin doon. May mga nature-nature dito. Bundok-bundok yan, oh. Hello, buddy. Can you wave your hand, please? Say hi. Yeah. Can you say hi? You wait, ah.
Boom. Going to the one and more oh, to the town. Lantern, lantern, small monkey.
Lantern? More lantern?
Yes.
Shower room. Ayan, toilet. Mga towels there. And here, may konting lalagyan ng damit. Meron pang closet. Yan. Sige. Tapos may salamin siya dito. Yan. Tapos ika-close mo itong door ng shower room is a mini kitchen here. Mini kitchen siya. Yan. Tapos may konting ano siya dito. Parang space for you to relax. Kasi yung luggage namin ni Meme. Close ko yung ano kasi medyo na ano ako. Nagpaiwan na nga ako dito sa hotel kasi grabe, napagod ako. So, ayan. Ayan yung room namin. So, ayan. Ang ganda ng painting nila. Dog. Tapos, ayan. Ayan. Walang view dyan sa labas. So, pangit. Ayan. The good thing here is this lampshade. Ah, there. Ayan. Main door. Ayan. Toilet. And shower room. Everything there. Sliding door for a mini kitchen. There. This is a mini kitchen over here. And this is the mirror over here. Hi. And this is our room. Yan.
May maliit siyang living room. Tapos yung bed. Di ko, close ko na yung ano kasi kaninang init. Sakit ng ulo ko. So, ayan. Ayan, kain tayo ng noodles. Ito ang dinner natin. Tapos nag-take tayo ng medicine. Masakit talaga yung likod ko. Sa kakabiyahe siguro. Tsaka walang tamang pahinga ang sakit. Grabe. Nakaligo na rin ako mamaya. Pagdating ng alaga ko, papaliguan ko na lang. Hindi na ako sumama dun. Mag-shopping daw sila. Bibili daw sila ng damit ni sir. Dito pa sa Fusha. Fuzhou. Hmm? Fuzhou. Fuzhou. Siguro ma, ma, mura. Hindi ko lang alam. Pero nung umaga na talaga, masak- kahapon pa pala, ng gabi, masakit na yung likod ko. Dito pa naman, oh, sa may, ano. Hindi ko na lang ininda, tinulog ko na lang kasi sobrang pagod talaga ako. Tapos, umaga, ganun, masakit na yung ulo ko. Ayun, nag-take ako ng medicine. Tapos nagbiyahe kami papunta dito sa Fuzhou. Pagdating, natulog naman ako sa sasakyan, pero talagang masakit ang likod ko tapos yung ulo ko. Magte-take na naman ako ng medicine. Pain reliever pala. Meron pa rin yun. Ayan. Mainit. Ito ang hirap ng pag sumasama ako sa biyahe sa mga amo ko kasi uh, yung kailangan mag-ano ka, ma- bumili ka ng sarili mong pagkain para hindi ka magutom. Kaya kanina nagta- nagtanong, nagtanong yung amo ko, saan mo binili yan? Sabi ko, sabi niyo maglakad-lakad ako. Naglakad-lakad ako habang nagche-check-in kayo ng ano. So naglakad ako, naghanap ako ng bilihan. Eto, nabili ko noodles. Tapos yun, sabi niya, ayun, lakas ng loob niyang iwanan ako kasi nakita niya itong noodles.
Saka hindi talaga ako umaasa sa kanila. Mm. Hindi naman sa ano, kailang medyo may pagka, ano sila, pagka, syempre, sa laki, parang nalalakihan na rin sila sa sahod. Kaya yung about sa food, hindi sila ganun kaanong mag-provide ng food mo. Saka napansin ko sa kanila medyo may pagkadamot. So, ako hindi ako nag-aan. Pag once na pinakitaan mo ako ng hindi maganda, lalo na sa pagdating sa ano, it's okay. I can buy my own food. At yung gusto ko pa, bukal sa loob ko, di ba? Kaysa naman hindi bukal sa loob mo, tapos kakainin mo, bigay nila. Hindi. Ganun sila. So, yun lang masasabi ko habang kumakain ng noodles. Mm. Yummy.